Guys, welcome back muli sa aking channel. Guys, may pakikita lang po sa, sa atin, sa inyo. Itong building na to, an inabandona na po. Ayan po, oh. Malalim pang tubig, malinaw. Pwedeng gawing swimming pool. Ayan. Kasi pagdating ko to dito, yung building na to ginagawa, di pa tapos. Hindi nga natin alam kung galing sa ulan to. Kasi madalas na po talaga umulan na dito. Siguro sa ulan na to. Di natin alam kung galing sa ulan o sa galing sa drainage nila. Diba? Malinaw po siya. Yan po. Ayan. Eh, malalaking tangke nila. Naglutangan hanggang doon yan. Oh. Hmm. Eh, madalas na umulan dito. Ayan po yan. Ayan, oh. Oh. Eh, nag, doon po sa kabila, inanuhan nila doon sa highway. Doon sa kabila noon, highway na po yan. O, highway na yan doon sa kabila eh. Tinakpan nila ng plywood para hindi makita sa kalsada. Oo, kasi mamaya, hindi natin alam kung bawal ito sa, bawal sa, ano, sa baladiya. Kaya tinakpan nila ng plywood doon sa hulihan. Malamang ito, hindi natin alam kung sa tubig ito, sa tubig ulan siguro to. Kasi kung sa drainage nila ito, kung sa connection ng tubig, lalong tataas ang tataas, walang ano yan. Siguro sa ano to, sa ulan. Kasi madalas umulan dito. Eh yan, paano po yan bababa? Hindi kailangan talaga tanggalin yan. Wala naman sa dinadaluyan eh. Di ba? Wala naman sa dinadaluyan. Wala na pong gumagawa, natingga mo siya. Pagdati, pagbalik ko po dito, ganito na lang siya eh. Yan po yung building na yan. Ayan po, ayan. Ginagawa. Dalawang building yan, oh. Ayan, oh. Ang building na yan. Oh, mayroon din dito. Tingnan natin dito. Diba? Oh. Ito yung hagdanan pataas. Ayan, tubig. Oh, tumaba na yung tubig. Ayan, yung hagdanan. Ah, ba? Dito. Eh, may video lang naman tayo. Hindi naman tayo, wala naman tayong kukunin. Ayan. Dito pa. Eh, but sana kung may kukunin tayo. Ayan po. Ayun, lalim. Di ba? Ayan o. Dito, dito umuulan, dito bumababa yung tagas ng tubig, o, di ba? O, ayan. Ito. Ang tagal, pwede nang mag-swimming dyan. O.
Alam mo, pwede na mag-swimming. Hmm. Ay, kung pwede lang mag-swimming dito. Kung pwede ka dito mag-swimming ng patago. No, pag tag-ulan, pwede mag-swimming dito. Eh, di naman yan magbabawal kasi tubig naman. Tingnan natin sa summer, sa tag-init. Kasi ngayon mainit eh. Hmm, mainit ngayon. Malinaw po talaga ang tubig, pwede talaga paliguan. Hmm. Pag nagtag-init, paliguan natin yan. Ito po. Yan. Ito natin yan. Yung building ginagawa po, ito po. Hmm. Hmm. Yeah. Parang nakakatakot tong ganitong building, ano? Mm-hmm. So, ilan ba doon na to? Okay.